Kamusta mga kababayan mula Quezon City hanggang Dubai, mula Toronto hanggang Davao City? Ito ang inyong lingkod, ha? Naghahatid ng pinakabagong balita at matinding pagsusuri sa politika ng Pilipinas. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang pinakabagong kaganapan na bumubulabog sa Kongreso, ang impeachment drama ni Vice President Sara Duterte. Kamara, tablado sa Senado o baka naman si House Speaker Martin Romualdez ang nataranta. At bakit nga ba umiiyak ang ilang mambabatas? Majority win na ba talaga? Kami naglalayong makakamit ng 100,000 subscribers mga kababayan. Kaya't i-click na ang subscribe button, i-like, i-share at mag-super thanks naman please para suportahan ang aming misyon na dalhin ang katotohanan sa inyo mga kababayan sa Pilipinas, US, Canada, Saudi, UAE at sa buong mundo. Handa na ba kayo? Let's dive into the political circus. Kamakailan noong February 5, 2025, 215 na mambabatas sa Kamara sa pamumuno ni House Speaker Martin Romualdez ang formal na naghain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ang mga akusasyon, corruption, betrayal of public trust at ang pinakakontrobersyal, alleged plot to assassinate si Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta at si Romualdez mismo. Grabe, parang teleserye. Pero heto ang plot twist. Noong June 10, 2025, ang Senado sa pamumuno ng Senate President Chiz Escudero ay ibinalik ang artikulo sa impeachment sa Kamara. Boom, no? Sa botong 18-5, sinabi ng Senado na kailangang i-certify ng Kamara na walang paglabag sa constitutional rule na isang impeachment lang bawat taon. Sabi ni Escudero, kami ang korte, sila ang prosecutor, hindi kami pantay-pantay dito. Ang lakas ng dating, di ba? Ngayon ang tanong, bakit ito ibinalik? Legit ba ang desisyon ng Senado o may political maneuvering? At bakit parang nataranta ang Kamara? Let's break it down. Alam nyo, parang high school ha, ang Kamara at Senado. Ang Kamara parang estudyanteng nagmamadali, magpasa ng homework, pero mali ang sagot. Ang Senado ha, yung mataray na guro na nagsabing ibalik mo to, i-revise mo. Hala, lagot! Kung nag-i-enjoy nyo ang pagsusuri natin mga kababayan sa Riyadh, Singapore at Hong Kong, i-hit na ang like button at i-share sa mga kaibigan nyo sa Makati at Cebu City. Si Senate President Chiz Escudero ang naging bida sa impeachment saga. Noong June 9, 2025, nanumpa siya bilang presiding officer ng impeachment court at malinaw ang kanyang layunin, sundin ang proseso at panatilihing maayos. Sabi niya, ang Senado, ang Korte at ang Kamara ang prosecutor. Clear as day mga kababayan.
Ang laking galaw ito ha, pero seryoso, bakit nga ba ibinalik ng Senado ang impeachment complaint? Tignan natin ha ang dalawang panig. Ang desisyon ni Escudero ay base sa konstitusyon. Ayon sa Article 11, Section 3, Paragraph 5, hindi maaaring maghain ng higit sa isang impeachment complaint laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Dahil tatlo ang naunang reklamo laban kay Sara, kailangan tiyakin ng Kamara na hindi ito lumalabag sa konstitusyon. Dagdag pa rin ha, ng katotohanan, malapit na ang pagtatapos ng 19th Congress. Actually, ngayon ay umpisa na ng 20th Congress. O ano kaya ang desisyon nila? Calling ha, Senador Marcoleta. Pero may mga nagsasabi na ang Kamara ay nagmadali. Ang impeachment complaint laban kay Sara ay ikinonsidera na valid dahil umabot na ito sa one-third ng Kamara. Pero ang sabi ng ilan, masyadong mabilis ang proseso at kailangan iayos ang mga detalye. Isang araw ha, sa Kamara, parang nagkakagulo. Si Romualdez na may malakas na koneksyon kay Pangulong Marcos ang nanguna sa pagsusulong ng impeachment. Pero ang Senado sa ilalim ni Escudero parang nagsabi, hindi kami basta-basta susunod sa inyo. Ang Kamara parang estudyante ha, nag-cram ng project tapos pagdating sa deadline, hindi pa rin tapos. Ang Senado naman, chill lang, sinusunod ang proseso. Sino ang mas disiplinado? Sa ibang bansa, ang ganitong parliamentary drama ay karaniwan. Pero sa Pilipinas, ito ay unang pagkakataon na na-impeach ang isang vice presidente. Kaya naman, malaking bagay ito. Lalo na't ang mga Marcos at Duterte ay dating magkaalyado sa 2022 elections. Mga kababayan, sa Jeddah, Sydney at Vancouver, kung gusto nyong malaman ang buong detalye, isubscribe na ang channel natin at mag-comment ng inyong opinion. Si Vice President Sara Duterte ang unang vice presidente na na-impeach sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang mga paratang, corruption, extrajudicial killings at pagplanong patayin si Pangulong Marcos. Pero si Sara, kilala sa kanyang prangka at matapang na personalidad, ay sinabi na ito'y political persecution. Totoo kaya? Ang mga Duterte ay may malakas na suporta sa Mindanao at Visayas. Sa 2025 midterm elections nga, ang mga kaalyado ni Sara tulad nina Senators Christopher Bong Go at Ronald Bato de la Rosa ay nanalo ng malaki. Dagdag pa, ang kanyang ama, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay nanalong mayor ng Davao City kahit na nasa kulungan sa The Hague. Grabe ang Duterte magic. Pero ang mga akusasyon ay mabigat: corruption, betrayal of public trust, at assassination plots. Ang Kamara sa pamumuno ni Romualdez ay nakakahurarot. <laughs> Talaga. Ang Kamara sa ilalim ng pamumuno ni House Speaker Martin Romualdez ay nataranta sa impeachment na ito. Sa isang banda, ang bilis ng mga aksyon nila ay 215 na mambabatas ang pumirma sa impeachment complaint ay nagpapakita ng malakas na suporta kay Romualdez at sa Marcos administration. Pero sa kabilang banda, ang desisyon ng Senado na ibalik ang artikulo ng impeachment ay nagpapakita ng kanilang disiplina at pagsunod sa proseso. Parang boxing match na di natin alam kung sino ang mananalo. Ang Kamara parang nagmamadali sa ilalim ng kailangan maingat. Ang Senado, relax lang, sinusunod ang batas. Sino ang mas kalmado? Mga kababayan, sa Montreal, Abu Dhabi at Melbourne, i-click ang subscribe button at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan sa Manila at General Santos City. Si House Speaker Martin Romualdez, pinsan ni Pangulong Marcos, ang nanguna sa impeachment laban kay Sara. Pero ang kanyang pamumuno ay puno ng kontrobersiya mula sa pagtanggi ng confidential funds para sa OVP hanggang sa mabilis na pagsusulong ng impeachment. Parang si Romualdez ang kontrabida sa mata ng mga Duterte supporters, pero kontrabida ba talaga? Ang Kamara ay inakusahan ng mga Duterte na masyadong mabilis at hindi maayos ang proseso ng impeachment. Bukod dito, ang pagkaalyado ni Romualdez sa Lakas CMD na iniwan ni Sara noong 2023 ay nagdagdag ng gasolina sa apoy ng Marcos-Duterte feud. Parang pelikula ito, mga kababayan. Isang araw sa Kamara, parang nagkakagulo. Si Romualdez na may malaking ambisyon sa 2028 presidential elections ay inakusahan ng mga Duterte na gumagamit ng impeachment para i-neutralize si Sara na itinuring na frontrunner para sa 2028. Ang drama, di ba? Kung gusto nyong malaman ang buong kwento, mga kababayan, sa London, Doha at Zamboanga City, isubscribe na ang channel natin at mag-super thanks para sa mas maraming ganitong content. Ang impeachment saga na ito ay hindi lang tungkol kay Sara o Romualdez. Ito'y tungkol sa kapangyarihan, ang Marcos-Duterte Alliance na nagsimula na noong 2022 elections ay gumuho na. Ngayon, ang laban ay tungkol sa 2028 presidential elections at sa kontrol ng dalawang makapangyarihang pamilya. Sino ang mananalo? Sa ibang bansa, ang ganitong klaseng laban ay karaniwan. Pero sa Pilipinas, ang pamilyang Marcos at Duterte ang mga bida sa politikang ito. Ang midterm elections noong 2025 ay nagpakita ng malakas pa rin ang impluwensya ng mga Duterte, lalo na sa Mindanao. Ang laban ay hindi pa tapos. Mga kababayan sa Los Angeles, Kuala Lumpur at Bacolod, i-like at i-share ang video na ito para sa mas maraming updates sa politikang Pilipino. Ngayon, ano ang susunod na mangyayari? Ang impeachment trial ni Sara Duterte ay ililipat sa 20th Congress na magbubukas, no?
Ngayon, at mag-uumpisa sila sa July 28, 2025. Si Chiz Escudero at ang Senado ay nagpakita ng disiplina sa pagsunod sa konstitusyon, habang ang Kamara ni Romualdez ay parang nagmamadali. Sino ang tama, mga kababayan? Ang labanang ito ay hindi lang tungkol sa impeachment. Ito ay tungkol sa kinabukasan ng Pilipinas, ang mga OFW sa Saudi, UAE at Canada at iba pang panig ng mundo. Alam nyo ang kahalagahan ng labanang ito. Kaya't manatiling updated, mga kababayan. I-click ang subscribe button, i-like, i-share at mag-super thanks na rin please para suportahan ang aming channel na naghahatid ng katotohanan. Mula Quezon City hanggang Dubai, kami ang inyong gabay sa politikang Pilipino. Salamat at hanggang sa susunod, mga kababayan.